Sa videong ito, pag-usapan natin kung paano mapapalakas yung panggilid natin, ano yung mga pwede nating i-upgrade or itono sa mga pyesa natin dito, at kung ano yung magiging epekto kapag nagpalit or nag-upgrade tayo sa mga ito. Ang ating mga panggilid ay technical na tinatawag na CVT or Continuously Variable Transmission. Sa madaling salita, ito yung mga mechanism na may smooth na pag-transmit ng power mula sa ating engine papunta sa ating mga gulong. Kumbaga walang interruption or pag-shift ng mga gears na magaganap tulad ng mga manual na motorcycle. Kaya wala ditong primera, segunda, tresera at kwarta. Ang meron sa CVT natin ay smooth transition ng gears depende sa RPM natin. So bago ko ituro sa inyo kung paano palakasin yung panggilid natin, i-discuss ko muna sa inyo kung paano gumagana yung CVT or panggilid natin. Para nang sa gayon ay maintindihan nyo kung paano natin ito tono or palakasin yung panggilid natin. Kumbaga sa gitara, para malaman nyo kung ano yung dapat pihitin, itono or itama. So dito sa loob ng ating CVT ay meron tayong dalawang set ng assembly dyan. Ang nasa kaliwa ang torque drive assembly at ang nasa kanan naman ay ang pulley assembly. So nagmumula yung pinaka-power natin dito sa ating crankshaft or tinatawag na sigunyal. So parang ito na yung pinaka-output or yung ginagawa ng ating makina sa loob, ang mapaikot itong sigunyal natin. So nagdedepende yung kayang ibigay na RPM, horsepower or torque ng ating crankshaft depende sa CC ng mga motor natin. Kaya naman in short, the more na mas mataas yung CC, the more na mas malakas yung power ng kanilang mga crankshaft, kaya mas mabilis yung mga yon. Pero dahil nga naka-CVT tayo, may paraan tayo para i-modify or palakasin yung panggilid natin. So mula sa ating crankshaft, itatransfer niya yung kanyang RPM or yung kanyang pag-ikot dito sa ating pulley set or pulley assembly. By the way, ang ibig sabihin pala ng RPM ay revolution per minute. Sa Tagalog, pag-ikot na kayang gawin sa loob ng isang minuto. The more na pinipihit natin yung throttle, the more na RPM yung nagagawa dito sa loob ng ating CVT. So balik na tayo dito sa ating pulley assembly. Kapag na-transfer na nga ng ating sigunyal ang kanyang RPM or power dito sa ating pulley assembly, itatransfer na niya yung kanyang power or RPM papunta dito sa belt na siya namang dahilan para matransfer yon dito sa ating torque drive assembly. At pag nagkaroon na ng sapat na power yung ating torque drive assembly, sa pamamagitan ng clutch lining ay iipitin na niya yung bell na siya namang magiging dahilan para umikot na yung ating gulong. Sa madaling salita, mula sa ating crankshaft, yung ating mga assembly yung magiging tulay para mapaikot natin yung ating gulong. So isa-isahin pa natin yung mga kada assembly dahil may mga parts pa to sa loob. So dito sa gitna yung crankshaft natin, tas ito yung pulley assembly natin. Kung makikita nyo, meron pa siyang kahati, meron pa siyang partner. So yung partner niya na to, sa likod niya, meron siyang backplate na tinatawag natin. So pag tinanggal natin yung backplate na yan, Meron tayong makikitang mga flyballs at bushing. So yung mga flyball na yan, sabay na umiikot yan, kasamang umiikot kasama ng pulley assembly natin. So dahil na rin sa centrifugal force na nagagawa ng RPM natin, kaya yung ating mga bola is gumagalaw and lumuluwa sila or pumupunta sa dulo and umaangat. So the more RPM, the more centrifugal force. So ngayon pag-usapan natin, ano nga ba yung purpose ng mga bola na yan at nandyan yan? Ano nga ba yung nagagawa niya para sa ating panggilid or sa pag-transfer ng RPM or power para sa ating mga motor? So eto, para explain sa inyo, yung mga bola na yan, kahit wala yan dito sa ating pulley set, iikot yung ating pulley set. Ang kaso, magkakaroon ng fix na power dito sa ating pulley set dahil yung mga bola na yan ay yung nagpapa-delay or nagpapagalaw sa ating belt. Kumbaga sila yung rason kung bakit yung ating belt dito sa ating pulley assembly ay tumataas, bumababa. So eto, explain ko sa inyo kung bakit umaangat or bumababa yung ating belt sa pamamagitan ng mga flyball or bola na yan. So kagaya ng sinabi ko kanina, yung ating mga flyball gumagalaw yan kapag bumibilis or lumalakas yung RPM natin. So natatakpan yan nitong ating backplate. So may connection yan, yung dalawang yan. So kapag umangat itong mga flyball natin, sumampa yan sa taas, bumilis yung RPM. So ayan, angat yan, di ba? Tatakpan natin siya ng backplate. So kapag umangat yung mga bola na natin na nandun sa loob, aangat din itong backplate natin. So ayan, kung mapapansin nyo, tataas din yan. Siyempre, iuusog siya ng bola natin. So kapag inusog na siya or inangat na siya ng bola natin, makikita natin itong bushing natin dito sa gitna is gagalaw din yan. So papasok siya paloob. So ganun yung mangyayari dito. So pag nagkaroon na ng sapat na RPM yung ating bola, aangat na yan, sasampa na sa taas, tutulak niya na yung drive face. Yung ating bushing naman is papasok na dito sa ating pulley set. So lulubog na tong ating bushing na yan. So ano naman yung kinalaman ng mga paggalaw na yon para sa ating CVT? May magagawa ba yon para mapalakas yung ating panggilid? So para mas magets nyo yung kinalaman ng mga yon, eto, ididikit ko yung drive face natin. So ito yung drive face at ganito yung posisyon niya sa ating CVT. So kapag po sumampa yung bola sa taas, natulak yung backplate, papasok yung bushing natin. Itong drive face at saka yung ating pulley set is magkakaroon ng close contact. Kung makikita nyo, maglalapit yung dalawang yan.
Pero kung titignan natin yung point of view sa loob mismo ng CVT, yung pulley talaga yung gumagalaw dyan, yung naglalaro. So in-explain ko lang dito para magets nyo siya.
So para mas maintindihan nyo, the more RPM, the more na mas paaangatin yung bola, the more na mas didikit yung ating drive face dito sa kabilang pulley set. So the more RPM, the more na magdidikit yung dalawang yan. So ano naman yung kinalaman nun? So kung matatandaan nyo, merong belt na nakalagay pa dyan dito sa loob. Nakaipit yan sa ating drive face at sa ating pulley set. So kapag nagkaroon na ng mataas na RPM, ang mangyayari dito ay pipisain nila yung belt, yung dalawang yan, yung drive face natin at yung pulley set. Ibig sabihin, iluluwa nila papunta sa taas yung ating belt. Kumbaga, ganito yung itsura niyan pag side view. So kapag low RPM or hindi pa gumagana yung motor, nakasampa pa yan dito sa ating bushing. So dahil iniipit yan ng drive face natin, so dahil tumataas nga yung RPM natin, yung bola natin umaangat, inaangat niya tong drive face natin dito or yung ating backplate I mean. Yung ating belt dito, aangat yan. Siyempre, pipisain niya yan. Pupunta yan sa maluwag na part. So dahil yung dulong part or yung pinaka-outer part ng ating drive face or pulley set, yung maluwag, dun siya pupunta. So yun yung nangyayari kapag tumataas yung RPM, lumalabas or lumuluwa yung belt papunta sa labas or outer ng ating drive face at pulley set. Kasi kung makikita nyo rin dito, may inclination yung ating drive face at pulley set. Kaya naman luluwa talaga yung belt natin at ilalabas niya hanggang sa mapunta siya sa dulo. So the more na mas mataas yung RPM, the more na iluluwa niya yung ating mga belt. Ganun lang kasimple para magets nyo.
So yun na yung pinaka-purpose ng ating pulley assembly, yung iangat yung ating belt papunta sa taas. Kapag nasa pinakataas na kasi yung ating belt, malakas na yung power ng ating pulley assembly para i-transfer yung RPM papunta dun sa kabila, dun sa ating torque drive assembly. So yung naging factor dito para maiangat natin yung belt is yung ating mga flyballs, di ba? So yun yung pinaka-factor para magkaroon ng timing para agad na maisampa yung belt sa taas. The more na mas mabilis na maisampa yung belt sa taas, the more na mas maganda kasi mas malakas yung arangkada nun. Ibig sabihin, maganda yung ginagawa ng flyballs na pag-angat.
Kaya naman masasabi kong yung flyballs yung pinakauna-una nating itotono or i-upgrade kung sakali man gusto natin mapalakas yung arangkada or bumilis yung ating mga motor.
So yung mga bola natin or flyballs ay may kaukulang timbang yan. So may iba't ibang bigat din yan na naka-express sa gramo or grams. May mabigat, may magaan. Yung stock na bola natin or yung isnet ng manufacturer, yun yung magiging reference natin.
So kung magpapabigat tayo ng bola, ibig sabihin mas mabigat dun sa stock, magpapagaan, mas magaan dun sa stock. So kung 15 grams yung stock, example na lang natin yung sa 125, pag nagpagaan tayo dyan, 14, 13, 12. Pag nagpabigat tayo dyan, 16, 17, kasi 15 yung stock. Yun yung pinaka-reference natin, yung stock. So kung i-analyze natin, yung mas magaan na bola dahil yung timbang niya is hindi nga ganun kabigat, hindi rin ganun kalakas yung force niya magagawa niya dito sa ating pulley. So yung mga bola natin is matagal siyang umangat kahit mabilis na yung RPM natin. So the more na mas pinagaanan natin yung bola kaysa sa stock, mas mabagal siyang sumampa dito sa ating pulley. So kabaligtaran naman kapag gumamit tayo ng mas mabigat na bola or fly balls. So dahil nga mas mabigat siya, mas malakas yung force na kaya niyang gawin sa centrifugal force or sa mataas na RPM. So kahit sa low RPM pa lang, dahil mabigat nga yung bola, mabilis siyang lalabas dun sa pinaka-diameter or sa pinakalabas ng pulley natin. Sasampa siya agad dun sa taas. So ang resulta nun sa actual or kapag minamaneho na natin yung motor, mabilis yung arangkada natin. So dahil nga sa low RPM pa lang, yung ating mabigat na bola is umaangat na, mabilis tayong arangkada. So yun yung difference ng mabigat at magaan na bola na nilalagay natin dito sa ating pulley. So yun yung number 1 na pwede nating itono dito sa ating panggilid, bola. So dito sa ating pulley set, bukod sa bola, ang pwede pa natin i-upgrade dito ay yung mismong pulley. So itong pinaka-pulley, ito yung housing ng mga bola natin. So meron kasing kalkal pulley na nabibili kung saan yung lalim ng bola nila or yung pinagsasampahan ng bola is minomodify nila. So basically ang ginagawa nila doon, nilalagyan nila ng ekstrang daanan dito sa may bandang dulo or sa taas para magkaroon pa ng ekstrang daanan yung bola para umangat. Ang ending ang mangyayari nun, mas iaangat pa nila yung ating mga backplate at magkakaroon na ng ekstrang dulo or ekstrang arangkada yung ating motor. Kumbaga may top speed na siya dahil meron pang ekstrang daanan yung ating mga bola. So minsan kasi pag bumili tayo ng kalkal pulley, pero minsan hindi rin, kasama na yung pagka-incline nito or yung lalim nito, ayan no, yung pagka-slant nitong ating pulley at saka yung drive face yung kabila. So kasama na yun minsan. May factor din kasi kapag medyo malalim yung part na to or palubog. So pag mas malalim kasi yan or medyo nakaslant, mas nakaslant, yung belt natin mas mabilis umangat kasi pag pinisa natin yung belt natin, pag piniga natin, inipit natin, mabilis siyang angat kasi mas malalim yung part na taas, yung out. So ganito yung nangyayari, yung backplate natin, mas iaangat pa niya. So sa mga kalkal pulley na yon, mas malaki yung radius nila kaya mas masasampa pa yung mga belt pataas. Kaya magkakaroon talaga ng arangkada at top speed sa mga ganon, mga kalkal pulley na yon. So yun yung pangatlong factor na pwede nating tignan kapag magtotono or magpapalakas tayo ng panggilid. So punta na tayo dito sa torque assembly natin or kung minsan tinatawag na clutch assembly. So mamaya explain ko sa inyo saan yung clutch assembly dyan. So yung posisyon ng belt natin dito is nakaluwa siya, nasa pinakalabas, no? Nasa pinaka-outer. Dahil kung mapapansin nyo, nakaipit kasi yung torque drive assembly natin, nakadikit sila, nakaipit. So ang rason kung bakit magkadikit agad yung ating dalawang torque drive is para hindi dumulas yung ating belt. So yung nag-iipit sa kanila is yung nandito sa loob, which is yan yung center spring natin. Ayan, yung nasa loob. Mamaya babaklasin natin to para makita nyo. Kapag wala kasi tayong center spring dyan, yung ating belt dito sa ating torque drive is iikot-ikot lang, dudulas lang yan dyan. So kaya kailangan talaga natin ng center spring dyan. So para mas maintindihan nyo, binaklas muna natin or tinanggal muna natin itong clutch assembly natin. So itong nasa taas, yan yung clutch assembly natin. Tapos bubungad sa atin yung ating napakalaking center spring na nakadikit sa ating torque drive. So ito, explain ko ulit yung sinasabi ko kanina. So yan, bumubuka yan. Ayan, kung makikita nyo, lumuluwag yan. Yung nag-iipit sa kanya is yung ating center spring. So yung ating belt is papasok lang dyan kapag nakabuka yan yung ating torque drive. So para mas magets nyo, meron tayo ditong sketch kung saan makikita natin yung posisyon ng belt dito sa ating pulley set, pulley assembly at saka dito sa ating torque drive assembly. So ito, pag low RPM, nakasampa pa yung belt dito sa pinakataas, di ba? So yan, pag low RPM, naka-stable pa lang, naka-neutral. So kapag naman nasa high RPM na tayo, nakasampa na sa taas yung belt sa ating pulley set, mababa na or nakapasok na dito sa ating torque drive assembly, ganito yung itsura niyan. So high RPM na, mabilis na yung power, papasok na yung ating belt. So kapag nakapasok na kasi yung ating belt dyan, malakas na yung power. Pwede na niyang i-transfer yung power dito sa ating clutch bell or dun sa ating clutch assembly muna. So in short, more power, more RPM, papasok yung belt dito sa ating torque drive. So kapag mababa RPM, sara, mataas RPM, bubuka yan. So ganun yung nangyayari dito. Yung center spring natin is mayroong purpose kung bakit nandyan yan. Kagaya na sinabi ko kanina, para maisara to at yung belt natin is nakaipit para sumabay yung ikot ng belt dito sa ating torque assembly.
Pero bukod doon, meron pang ibang purpose yung ating center spring. So dahil iniipit ng ating center spring yung ating torque assembly, may kinalaman yan para bumuka ng maaga or sumikip ng maaga yung ating torque drive. So yung sinet ng manufacturer natin para dito is sakto lang para lumabas, lumuwa or pumasok yung ating belt na yan. So saktong-sakto lang. So ngayon pwede natin itono yung ating center spring, no? So yung pagtotono ng center spring natin minsan nakadepende sa ating bola yan. So kung minsan sabay tinotono yan or sabay pinapalitan. Pero kung yung stock na bola yung gagamitin natin tapos yung center spring natin is mas patitigasin natin or gagamit tayo ng mas mataas na RPM, ang epekto nun is parang nagpagaan tayo ng bola. Kasi dun sa pulley set natin, kung matatandaan nyo, yung belt natin hindi siya agad sasampa dun sa pinakataas kasi dito sa ating torque drive assembly, yung spring natin is mas mabigat, so mas malaki yung tension niya. Then kapag binitawan mo yung throttle or nagpababa ka naman ng RPM gamit mo yung mas matigas na spring, ang epekto naman nun is mas mabilis kang magda-downshift kasi mas mabilis na babalik sa pwesto yung belt natin. So yung stock kasi na center spring ng Click 125 is nasa 800 RPM yan. Then wala ka nang mas mabibiling mababa dyan. Pero hindi permanenteng 800 RPM yung nakalagay na center spring sa ating panggilid. Dahil katagalan nga naluluma yan at nagagamit, bumababa yan. So ang tandaan natin dito, kailangan din natin siyang i-maintain para ma-maintain din natin yung arangkada or bilis na gusto natin. Kaya naman for conclusion, kung itataas natin yung RPM ng ating center spring, itaas din natin yung gramo ng ating mga bola. Pero kung yung ating bola is bababaan natin yung gramo niya, magstay stock na lang tayo or wag natin pataasin yung center spring natin, yung RPM niya. Dahil ang mangyayari nun, mahihirapan sumampa yung belt papunta sa taas ng ating pulley, mahihirapan umikot yung ating gulong. So mababawasan yung arangkada natin pag ganon. Pero kung halimbawa gusto talaga nating mas pagaanin pa yung ating mga center spring, ano naman yung magiging epekto nun dito sa ating panggilid, sa ating torque drive? So tandaan natin na kapag pinalambot pa natin yung ating center spring, pwedeng maging epekto nun is magka-sliding dito sa ating torque drive. Dahil hindi niya na naiipit ng maayos yung ating belt, nagkakaroon ng pangit na friction between sa dalawa, parang nagkakaroon nga ng sliding. Kaya hindi maganda na mas magpababa tayo ng masyadong mababang RPM or mas malambot na spring natin. So pwede rin maging factor yung bigat ng rider sa pagpapalit natin ng center spring. So minsan yung iba nagtotono dahil dyan. So itono lang talaga natin accordingly yung spring natin at saka yung bola. Maintenance din kasi sa katagalan yung spring natin lumalambot, yung bola natin gumagaan kasi napupudpod. Next naman natin pag-usapan or yung pwede nating itono i-upgrade is itong clutch spring natin. So basically nakalagay itong clutch spring natin dito sa ating clutch assembly. So ito na yung halos pinakahuling part kung saan itatransfer yung power mula sa ating crankshaft. So from pulley set, papunta sa belt, papunta sa ating torque drive, papunta naman dito sa ating clutch assembly. So yung ating clutch assembly kapag nagkaroon na ng sapat na RPM na nakuha niya sa ating torque drive. So ito, explain ko yung partnership between ng clutch assembly at saka ng torque drive natin. So kung matatandaan nyo, yung sinabi ko kanina, pag bumuka na itong ating torque drive, ibig sabihin malakas na yung RPM. Yung belt natin nasa pinakagitna na, no? So yun na yung part na mataas na yung RPM, malakas na yung power. So in short, kapag bumuka na yung ating torque drive, yung center spring natin, iipitin niya yung clutch assembly natin. So ang mangyayari nun, magkakaroon na sila ng engagement at matatransfer niya yung power papunta sa ating clutch lining. So kapag na-transfer na yung mataas na RPM or yung power dito sa ating clutch lining, bubuka na yan. So tatlo yung ating mga clutch lining na yan. Bumubuka yan kapag sobrang bilis na ng ikot or mataas na yung RPM natin. So kapag bumuka na, kagaya ng sinabi ko sa first part ng video, iipitin niya na yung bell, which is magkokos na iikot na yung gulong. So sa pagitan ng ating mga clutch lining, meron tayong tinatawag na clutch spring. So may standard na tigas din yan. So kapag yung ating clutch spring ay tinaasan nating RPM or mas pinatigasan natin yung ating mga clutch spring na yan, yung mangyayari, madedelay yung pagbuka ng ating mga clutch lining na magkokos na madedelay din yung pag-ipit niya sa clutch bell at madedelay yung pag-ikot ng gulong natin. Pero dahil matigas yung ating clutch spring, mabilis babalik sa dating lining na magkokos naman ng free wheel. So kapag naman malambot na clutch spring yung ginamit natin, mas malambot, mabilis bubuka yung ating clutch lining. So at low RPM, medyo nakabuka na yan, lalo na kapag high RPM.
So for summary, ganito yung matigas na clutch spring. Mabagal dumikit sa bell, mabilis naman bumalik sa dati. So for conclusion dito sa clutch spring, kung gagamit man kayo or magpapalit kayo ng clutch spring, gusto nyo i-upgrade, gusto nyo itono, gumamit kayo ng mas malambot ng konti kaysa dun sa standard na nakalagay sa motor nyo. Huwag kayong gagamit ng mas matigas. Kagaya lang yan ng concept ng center spring natin. Basta tandaan nyo sa mga spring natin,
Mas malambot, mas maganda. Wag lang mas matigas, magde-delay yon sa ating arangkada. So tandaan nyo rin pala na kailangan nyo mine-maintain yung mga clutch lining nyo ha. Hindi lang yung clutch spring natin. So eto, kapag pudpud na yan, hindi na niya talaga iipitin yung bell natin. So kulang na yung kapal niya para ipitin yung bell natin. So kapag pudpud na, palitan nyo na. So huwag kayong papalit ng agad-agad ng clutch spring lang. Baka akala nyo yun lang yung problema. Minsan yung clutch lining din. Basta tingnan nyo yung kapal, kapag goods pa, pwede pa. Pero kapag kulang na sa kapal yan, hindi na talaga iipit sa bell yan. Yan na yung nakakapagbawas ng arangkada natin at dulo, tsaka yung hatak, yung clutch lining kung minsan. So kapag wala na yan, talagang bakal to bakal na yan. Wala na talagang magpapaikot ng clutch bell nyo at ng inyong gulong. So for conclusion na maibabahagi ko sa inyo, nakadepende sa CVT natin yung magiging bilis or performance ng mga motor natin. Kaya kung mapapansin nyo, lahat ng mga motor na 125, pare-parehas naman na 125, pero magkakaiba ng arangkada, magkakaiba ng top speed. Minsan, nasa pagtotono lang yan kasi kung minsan mabigat tayo, kailangan natin ng hatak. Kaya nagpapalit tayo ng bola, ng clutch spring, ng center spring, at ng kung ano-ano. Nagtotono tayo ng ating panggilid. Wala akong best na setting na maibabahagi sa inyo dahil lahat yan trial and error. Ang akin lang, nabigyan ko kayo ng idea kung ano yung mga pwede nating i-adjust, itono, i-upgrade, or papalitan para nang sa gayon makuha natin yung arangkada na gusto natin or hinahanap natin sa ating motor. Nasa atin lang kung paano natin pakikiramdaman kung ano yung best para sa atin at yung maganda para sa pakiramdam natin. Comfortability kumbaga. Ayun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Usapang CVT Panggilid.